Yan. Hello guys. Uh, yan. Uh, magtataga kami ng saging na turdan. Ayan o. Oh, magulang na. ayan So si mama ang magtaga. Ako na magbit-bit-bit pataas. Mabigat kasi yan eh. Ayan. Landahan lang ah. Ayan, oh. Malaking puno yan. Oh. Ah, konti pa. Areo. Ano? Yung yugin. Hulang pa. Hulang pa yan, no? Oh. Ay, ah, hilahin mo. Oh. Wala na, wala na. Matigas bayan. ya matigas pa. Yeah, matigas pa. Oh, malapit na. Yee, yeah, konti na lang. Nako, sangit. masangit sangit mas gugan. Matumba mai sa niya. <laughs> <laughs> Yee, yeah, konti pa lang. Itulak kaya doon. Hindi. Yes. Kunti pa. Oh. Nawali. <laughs> Nawali. <laughs> <Nawalik yung isa. laughs> oh, tama na. Nahila mo kasi yung kwan. Tiga lang. Tiga lang. Dito. Huwag dyan. Huwag dyan. Diyan kami na. Yan. Yan. At sayang yung isa. Ay. Eh. Oh. Ako nabalik na. Ha na.